Posibleng pitong presidentiable na lang ang pagpipilian ng mga botante sa eleksyon ngayong halalan. Isa na namang presidential aspirant kasi ay dineklarang nuisance candidate. Pinanindigan ng COMELEC na gawing nuisance ang independent candidate na si Dante Valencia. Ayon sa COMELEC, questionable ang panggagalingan ng pondo ni Valencia para sa eleksyon. Wala kasing partidong susuporta rito at hindi raw sapat ang 150 million pesos worth of properties na diniklara niya sa COC para gastusin sa kampanya. Pero maaari pa rin daw itong iapila ni Valencia sa Korte Suprema. At kaugnay pa rin sa mga issue sa COMELEC, ang tutumbukin natin dito sa Punto Asintado para tulungan tayong talakayan ito. Makakausap natin mismo ang tagapagsalita ng COMELEC na si Ginoong James Jimenez. Sir James, good morning.
Morning, James.
Morning, Sir Erwin, Sir Mark. Magandang umaga po.
Nako sir, may buwelta ng ilang nadeklarang nuisance candidate, hindi raw makatarungan laging gawing batayan ang yaman ng kandidato para makatakbo sa eleksyon. Ano po masasabi niyo rito, Sir James?
Sa tingin ko po, hindi nila na nakikita yung talagang punto ng desisyon. Ano? Hindi yung yaman ng kandidato, kundi yung kakayanan na magsagawa ng isang national campaign. Kaya nga sinasabi natin, hindi ito tungkol sa pera, kundi tungkol sa kaya niyang magkaroon ng national campaign. Kita niyo yung sa decision, meron siyang 150 million na property, pero hindi naging punto yun eh. Diba? In fact, lumalabas parang sinasabi ng COMELEC, mas mahalaga sa COMELEC kung kaya mo bang magkampanya, no? Kung kaya mong matustusan yung kampanya, kung kaya mong gawin yung kampanya.
Pero ang akala ko, Sir James, meron tayong ikanya dyan sa COMELEC yung pinagbabasihan na magkano yung expenditure. Hindi ba parang may naalala ko merong 4 pesos per vote o voter.
4 pesos per voter.
Eh di ba sapat na yun, sir, para 100 milyon tayo.
Opo.
Hindi naman lahat sa 100 eh boboto naman, Sir James.
Pero po ang computation is per registered voter, hindi per actual voter. No?
40.
So ang spending limit mo, particular kung ang pinag-uusapan ay presidential election, no?
Aha.
So it's actually like 10 pesos times 54, parang ganyan.
Nako. So, kalahating bilyon.
So medyo malaki talaga.
James, pinagdebatehan nyo rin umano kung isasama sa listahan isa pang hindi kasikatang presidential aspirant na si Mel Mendoza.
Opo.
Bakit siya pinayagan?
Yun nga po ang ano, no, ang tinitingnan ngayon. Kasi meron pang ongoing na proseso dyan. So we really can't say right now.
Ah.
At siguro tinitignan lang paring Martin, Sir James, itong mga tumatakbo na mga gusto maging pangulo, eh kailangan lang may lakas na loob. Malakas ang loob mo, kahit na hindi ka kilala, eh makikilala ka rin sa bandang huli.
Oo. Ayun. Pero James,
Medyo mahirap po yun.
oh, parang si maraming ano eh, marami.
Hindi, yung kailan ba yung nung ano, hindi, bakit Lucifer?
Si Lucifer, tumakbo. Hindi, di ba nag ano siya?
Hindi, tinanggal na kaagad yun. Hindi, meron yung nakaraang panahon ni Gloria.
Oh. Si Eddie Hill.
Yun, si Ginoong Edil.
Eddie Hill. Eddie Hill.
Eh, bibigyan niya tig 1 milyon lahat ng Pilipino na nawala na sa alikabok.
Oh.
Hindi malaman kung nasaan ni Mama. But anyway, sir, how hard is it ba na i-screen ninyo yung bawat kandidato na ito'y may kakayahan, ito'y walang kakayahan, ito'y may budget, ito walang budget? Pag ganun ho nangyayari, sir, hindi ba parang nagiging selective ho at saka nagiging parang hindi patas, sir? Kung mayaman ka, pwede kang tumakbo. Kung mahirap ka, hindi ka pwedeng tumakbo. Eh, dito sumasama yung loob ng ilan ng mga kababayan natin na wala naman daw nakalagay sa konstitusyon natin na pag ikay walang kwarta, hindi ka pwedeng tumakbong bilang Pangulo, Sir James.
Well, tama po. Wala naman kasing property requirement na nakasaad sa ating konstitusyon. Ano? Ibig sabihin, hindi sinasabi ng konstitusyon na kailangan may ganito kang pera.
Aha.
Ngunit, meron din po kasi tayong jurisprudence na nagsasabi na mahalaga din na malaman natin yung kakayanan na magkampanya bilang bahagi ng tinatawag nilang pagiging bona fide na kandidato.
Aha.
No? Sabi ng Korte Suprema doon sa kaso ni Ginoong Pamatong na ayon sa batas, kailangan ang pinapatakbo natin ay yung talagang tunay na kandidato. Ibig sabihin, yung kandidato na merong potential manalo na talagang seryosong lumalahok dito sa eleksyon.
Aha, aha.
No? Sabi nila, paano mo malalaman kung talagang meron siyang ano, no, makatotohanang intensyon?
Ah. Potential.
Eh, sabi ng Supreme Court, makikita mo kung meron siyang makatotohanang intensyon tumakbo kung lahat ng bahagi ng proseso para manalo ay natuunan ng pansin. No?
Aha.
Hindi katulad ng sinasabi ni Sir Mart na, oo, nandyan yung passion mo, pero dadaanin mo sa lakas ng loob. Eh, hindi yun bona fide, no?
Hindi sapat.
Hindi yun makatotohanan. Parang ano yun, parang kumbaga lumalabas, parang
Ah. Oo, oo, oo.
sure, meron kang intention and maganda ang paniniwala mo, pero napag-isipan mo ba talaga yan? Kaya mo ba talaga? So yun lamang ang tinutukoy naman ng COMELEC.
Alam mo, sir, isa pa, medyo masama ang loob. Maraming, di ba, maraming nag-file nung sa ng pagkatatakbo pagka-presidente.
Dami.
Sumama po ang loob nila dahil natanggal na raw, tinawag pa sila nuisance. Bakit daw nuisance? Bakit hindi nilang uncapable? Ha?
O walang kakayahan kaysa sa, pag sinabi mo kasi nuisance, sir, panggulo. Eh, hindi naman daw panggulo ang mga mukha nila. Bagamat yung iba naman talagang pangit naman talaga sa itsura. Mukhang hindi talaga maintindihan. Magiging pangulo natin, eh, anak ng baka, hindi mo pwedeng iharap sa ibang bansa. Pero bakit na lang daw, yung sabihin na lang, walang kakayahan, hindi kaysa sa nuisance sa panggulo.
Nako, kahit naman po sa amin, ayaw namin talaga tinatawag ng nuisance.
Nuisance.
Pero unfortunately, yan po yung salitang nakasaad sa batas, eh, no?
Oho.
Pero sa amin, sa ganang amin, sa COMELEC, iniiwas-iwasan din namin tawagin silang nuisance candidate, no?
Nuisance.
Or nuisance na yung mga tao, no?
Oo.
Kaya ang usually, kapag hindi maiwasan na gamitin yung salitang nuisance, ang sinisiguro namin ay doon sa pananalita, sa panunulat, no?
Oh.
Tinutukoy yung kandidatura, hindi yung tao.
Ayun.
At ano-ano ang paghahanda ng COMELEC para sa eleksyon, especially may problema tayo dyan sa ano, sir, dyan sa pag-imprenta ng balota. Ano bang mga ginagawa niyo, sir, para mapabilis? Kasi dahil daw dun sa sa balota, pag-imprenta Feb 8, eh baka ma-postpone pa yung ano, yung Mayo, papatas ng patas yung eleksyon.
Paatras na paatras na.
Totoo ba ito, James?
Well, pag lumampas pa tayo sa Feb 8 po, then yes, dito may ano na, no?
Nako.
May posibilidad na na sabi nga ng isang komisyon namin, next year na tayo maghalalan.
Nako.
Pero patungkol sa printing, wala naman tayong malaking problemang kinaharap.
Okay.
It's just that gusto natin bigyan ng pagkakataon yung Korte Suprema na matapos na yung desisyon para maiwasan na lang natin yung pagkakataon na meron tayong pangalan sa balota na maya't maya pala eh madi-disqualify din, no?
Ah. Nako.
Normally sinasabi natin ganyan talaga ang labanan na kung talagang hindi kaya, di isasama, tapos kung later on malaman na hindi pala qualified, okay na lang, bahala na.
Alright.
Ang problema, yung mga ganyang sitwasyon ngayon, umaabot hanggang sa presidente. So medyo nakakatakot na pag magpapaboto ka ng tao sa posisyon ng presidente, tapos medyo sikat pa, tapos biglang hindi pala pwede, sayang naman yung mga botong mapupunta doon.
Ayun. Correct.
At kung mangyari nga yun, ano naman gagawin natin doon sa mga bumoto doon, di ba? Sasama naman masyado ang loob. Ma-undermine essentially kung ano mang pamahalaan ang mabubuo pagkatapos ng halalan.
Alright.
So, nag-iingat lang naman kami.
Sir. Okay. Sir James, last two questions sa usapin naman ng gun ban. Bakit parang hindi pa gaanong ramdam daw ang pagpapatupad nito, sir? Ibig sabihin, may mga checkpoint tayo nakikita at ang nagrereklamo yung mga certified gun owner dahil wala na raw baril, pero ang may baril lang dapat talaga, di ba, mga pulis. Eh pero As other than the police, mga hold-upper, riding in tandem, may baril.
Meron din.
Oo.
Meron din.
Tapos yung tayo, gaya tayo, may mga lisensyado tayong baril.
Tayo.
Ala tayong dalang baril. Eh hindi naman daw kayang protektahan lahat ng PNP dahil may mga issue pa nga, sir, na may mga security, sir. Pinagtatanggal ng COMELEC dahil gun ban daw. So wala nang security yung mga may death threat. Paano ho ito, Sir James?
Well, tandaan natin, palagi naman pinupukol sa COMELEC yan. Sinasabi, gun ban, gun ban, samantalang yung mga kriminal, tayong baril. Well, eh, criminal nga po yan eh. Talagang nga hindi sumusunod sa batas yan eh. Kaya may gun ban o wala, eh talagang hindi sila sumusunod sa batas. Medyo mali naman to say na just because may gun ban, pati yung mga kriminal ay susunod. So, number one, huwag natin i-expect na talagang yung mga kriminal eh mawawala ng baril. No? Criminal nga sila by definition.
Sabi,
Pangalawa, yung issue naman po ng yung mga taong nangangailangan talaga ng firearms na may kakulangan ng proteksyon. Ina-address na rin po natin yan, pinapabilis natin yung proseso, no? Kahapon nag-usap tayo at dinulog ko na rin yan dun sa ating Gun Ban Committee at inassure naman nila ako na they're doing everything to streamline the process. One of the problems kasi po eh yung medyo yung mga nag-a-apply eh dumaan sa online application, medyo hindi sila sanay, no?
Ayun. Aha.
Na gamitin yung online application.
Anyway.
So, pag-iigtingin natin yung pagtuturo sa mga tao gustong gumamit ng online application. Ang problema kasi pag nag-online application ka, so parang nakapag-apply ka, tapos kulang ka pala ng requirement, hindi mo nalalaman kaagad.
Aha.
Precisely because hindi nga familiar doon sa proseso.
Sir,
So, ginagawa namin lahat para mapabilis din yung proseso at kasama dyan yung pagpapaigting dun sa pag-educate ng mga tao kung paano gamitin yung online para wala silang ma-miss na mga requirements.
Aha. Oh, Sir James, panghuli na lang talaga, nabanggit mo yung online, no? At kanina, yung isa sa mga balita natin, partner, yung Facebook, no? Pakipaliwanag po sa amin, Sir James, para saan po ba yung Facebook at paano siya makakatulong sa eleksyon natin?
Yung partnership po namin sa Facebook at sa Twitter, no, dalawang magkaibang social networking site ito, makakatulong po yan sa tatlong paraan basically. No? Una, doon sa pag-didiskubre ng mga trend at ng mga pinag-uusapan ng publiko.
Oo. Aha.
Mahalaga po yan kasi particular meron tayong presidential debate na nakakasa, no?
Okay.
So gusto natin malaman kung ano yung pinag-uusapan para matansya din natin kung ano yung mga relevant na tanong na pwedeng isalang sa debate.
Ah. Ah.
Tandaan natin, yung debate, maikling panahon lang yan, 2 oras lang yan.
Okay.
So kung bagaman gusto natin tanungin lahat ng gusto nating matanong, eh kailangan magkaroon tayo ng konting pagsasala doon sa pinaka-relevant lang para hindi naman masayang yung oras natin. Pangalawa, nakakatulong sila sa pangangalap ng tanong Medyo malawak po ang abot ng social media at isang madali at napaka-episyenteng paraan ito para makuha yung mga tanong ng publiko. At pangatlo, lampas pa sa debate, no?
Ayun.
Even after the debate, makakatulong po yan kasi yun yung mga gagamitin natin dun sa ating mga get out the vote na effort, no?
Okay.
Ayun, ayun.
Yung Facebook specifically, halimbawa, meron silang tinatawag na megaphone.
Okay.
Basically, alam niyo, pag umaga, sa umaga, yung mga tao, ang unang tinicheck, Facebook eh.
Aha.
So, with megaphone, yung pag-check mo na yon, magkakaroon ng automated message na, uy, election day ngayon, bumoto ka.
Okay.
Galing.
Sir, sa mabilisan na lang, Sir James, ano po? Tanong ko lang, marami nagtatanong sa akin, eh, kasi yung kapitbahay ho namin, eh, mukhang interesadong tumakbo sa pagkapangulo sa susunod na halalan.
Mhm.
Ilan taon po ba ang maximum requirement na edad na tumakbong pagkapangulo?
Wala pong maximum, merong minimum. 40 years old po.
40. Pero, so kung kaya mo pang magtrabaho ng ikaw ay sabihin natin 100, pwede pa?
40.
Pwede ba po?
Pwede pa. Ay, Diyos ko po naman, baka sir, eh, iba-iba na ipipirma doon ko sa mga papel.
Well, ang importante po dyan, yung botante, huwag siya iboto.
<laughs>
Pero yung sasabihin pipigilan siya, hindi po pwede yan.
Oo. O, Tay, ang pangalan kalimutan.
Erning.
Tay, oh, Tay Erning, pwede pa ho kayo. Eh, kayo 94 lang, pwede pa.
<laughs>
Eh, pangangampanya na lang kayo ng mga kapitbahay. Anyway, nako sir, maraming salamat ha, Sir James Jimenez, tagapagsalita ng Comelec. Good morning po.
Magandang umaga po, Sir Erwin, Sir Mark.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.